Ang sarap para sa feelings guys pag may tao kang mapasaya at may taong humanga sa mga ginawa mo. Kagaya nila idol, shout out sa inyo idol, sana makita nyo ito.
Idol, akyat ka sa bubong ng area mo at magkape ka sa gilid. Challenge mo ko. Sige dol, kuha muna ako ng kape.
A few moments later.
Eto na dol. Tara. Abangan mo na lang dol. Hindi ko to mahahawakan doon paakyat kasi mahirap na. Maubos pa to. Ang sarap pa naman ng kape sa umaga. Nagkape na ba lahat? Sana dol masaya ka. Tara, abangan mo na lang.
Dito nag-umpisa guys. Ito akala ko kanina kasi ay hindi ako nakamute. Pero nakamute pala yung mic ko. Kaya pala hindi narinig yung boses ko. At saka ito lang kasi yung comment ni Idol na umakyat ako at saka magkape sa gilid ng bubong sa building area ko. At ito na nga, ginawa ko na yon kasi challenge yun kay Idol. Basta kaya ko lang gawin ko kung anong challenge na ipagawa ko, basta hindi lang masama. At saka huwag nyo po itong gayahin guys kung hindi nyo po kaya, at kung kahit kaya nyo man pero kinabahan kayo, wag na lang kasi minsang pagkakamali nyo lang, laglag or ano kayo. Dami kasing nag-challenge ng ganito sa ibang bansa na humahanga din ako, isa ako sa humahanga sa kanila. Nasabi ko sarili ko, soon baka magawa ko rin to. Pero sa totoo lang guys, kung hindi nyo talaga kaya, wag nyo lang subukan kasi hindi ito pang ordinaryo lang na porket umakyat ka. At sana naman idol masaya ka sa challenge ko na pina-challenge mo sa akin at ginawa ko din. Nagkakape na ba lahat? Halika kayo, kape tayo guys. At dito nagsimula guys yung may nakita ako guys, yung sinabi ko kanina. Shout out sa inyo ulit idol. Sana makita nyo ito idol. At sana dami pa akong mapasaya at mapahanga. Sobrang appreciate ko yung nakita ko na kumaway-kaway sila sa kamay nila habang naglalakad sa gilid ng kalsada dahil nakita nila na nagkakape ako at nagbibideo doon sa gilid ng bubong ng building area ko. Sana dami pa akong mas mapasaya guys. Sobra talagang appreciate ko guys. Kitang kita sa mukha ko na sobrang ano ng puso ko talaga na may taong humanga sa akin sa ginawa ko. Ginawa ko lang po ito guys para lang po maano ko ang sarili ko na may mapasaya akong tao at wala na po akong ibang hinahangad doon.
At sa mga gusto ding sumubok at hindi kaya, wag na lang. Pero pag kaya nyo, subukan nyo. Pero babala, bawal sa mga bata po ito dahil ito po ay mataas po. Nasa bubong na po ako ng building. Tingnan nyo naman, ang taas ko pa kaysa mga ibang bahay na mataas, ibang building na mataas. At saka dito guys, pumunta na ako sa taas at saka naglalakad sa bubong habang nagbibideo, pero nagche-check din ako guys sa may mga butas-butas. Kaya ina-accept ko yung challenge ni Idol dahil tagal ko nang hindi na-check yung bubong area at may tulo sa last floor na area ko. At dito guys, sobrang appreciate ko talaga habang naglalakad guys, wala akong ibang iniisip. Yun lang talagang kumaway-kaway ng kamay nila Idol dahil sa ginawa kong pag-video na nagkakape sa gilid ng bubong na sobrang taas nun. Sobrang appreciate ko guys, hindi hindi ko talaga makakalimutan ang araw na ito at saka yung video na ito. Ito talaga ang magpaano ng loob ko sa akin na pagtibayan ko pa at gagawin ko pa hanggang kaya ko. At syempre guys, tingin muna tayo dito sa gilid guys kasi sobrang ayos ng tanawin guys, basta dito na ako sa bubong. Kaya sobrang saya ko din pag andito na. Ayan, sobrang ayos ng tanawin guys. At saka nag-aabang din ako sa paglabas ng araw. Ayan, lumalabas na yung araw guys. Sobrang nakaka-appreciate din tingnan basta ganun oh. Naka-smiling face agad ako guys. Sobrang lambot ng puso ko talaga guys. Sa totoo lang guys, para akong di ko ako mapakali guys sa nangyari dahil wala akong ibang iniisip ngayon kundi yung paghanga sa akin ng dalawang idol ko kanina. At hanggat dito na lang guys, sana nagustuhan nyo ang video ko. God bless po sa ating lahat. Ingat tayo lagi sa kanya-kanya natin trabaho at lalo na sa nagpa-challenge sa akin. God bless sa'yo idol. Accepted challenge na. Ingat!